Hello po at magandang araw po muli sa inyo mga kapinta, mga kabosing, mga kalodi. Magandang araw po muli sa inyo at ito na naman po tayo at nagawa na naman po tayo dito ng ating sideline po tuwing linggo. Ito nga po pala ginawa natin noong nakaraang linggo. Ngayon lang natin na-upload dahil masyado tayong busy sa ating mga ginagawa. Shoutout po sa mga kasama natin dyan na mga will dito po sa amin. May mga mangingisda po, SM79. Shoutout po sa inyo, SM79. Ibig sabihin po ng SM79, Samahan ng Mga Ngawil 1979. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyo pong pagtangkilik po sa akin sa pagpapalettering po ng inyong mga bangka sa akin. Ito nga po palang ginagawa natin ngayon ay sa kaibigan po natin na mangingisda din, mangawil na si William Montealegre. Kay William po, kaklase po natin yan nung high school. Ito pong gusto niyang design. Inantay po niya ako ng 2 linggo para lang magawa itong kanyang design ng bangka. Dahil masyado tayo marami ginagawa ng mga nakaraang linggo, kaya ngayon lang natin ito nagawa. Shoutout po sa inyo sa mga SM79. Thank you, thank you po. Sana po suportahan niyo rin po itong aking channel. At pati na rin po, maraming maraming salamat po sa aking po mga ka-FB friends, patuloy po na suporta po sa akin, samahan ko po sa Boysen. Samahan po yun ng mga pintor. Maraming salamat po sa inyo. Sana patuloy niyo pong panoorin ang aking mga video. Thank you, thank you po. At isa na rin po ang pinapasalamatan ko, ito pong aking kamay na talaga po nangungondisyon po ngayon. Maraming salamat sa iyo, aking kamay. Kahit pa paano hindi ka nanginginig. Sadyang magkatakawan din talaga sa pera itong aking kamay. Nakikisama siya. Pagka ganitong may trabaho tayo, may mga sideline tayo, sadyang nakikisama, hindi siya nanginginig. At ito na mga kapinta, mga kalodi, mga kabosing, nandito na naman tayo at lelettering na natin itong pangalan. Siyempre, kailangan natin dito ng lapis. Guguhitan natin. Pag hindi natin ito pinantay ng ating ruler na malaki, baka namang hindi matuwid itong ating ginagawa. Ayan, mapapansin nyo mga kapinta, mga lodi, mga bossing. Tingnan nyo, walang plangketa yan. Partida yan, walang plangketa. Para lang tayo nagsusulat dyan. Ibig sabihin ng plangketa, walang nakaanong kamay natin dyan, yung nakaalalay. Para lang tayo nagsusulat. At pakita nga natin, palapit-lapitin natin yan. O, di ano naman kayo ngayon, mas maganda pa naman ito, mas malapit. Ay, yan mga lodi, oh.
Ang gamit nga pala natin brush dito, brush number 12 na bright brush na BNE. Kung kayo po magagawa po ng mga ganito, pinakamaganda po at pinakamurang brush itong ginagamit natin, BNE. 18 pesos lang po ito sa Lazada. BNE number 12 bright brush. Yan, shadow na po ang ating gagawin. Siyempre guguhitan na rin natin yung lapis para meron tayong guide. At maraming salamat din po sa mga pakalat-kalat dyan na bottled water. Kahit po paano, may napapaglagyan tayo ng pintura. Maraming po salamat sa mga bottled water na pakalat-kalat dyan. Siyempre, gagawin natin ditong shadow, yung kulay orange. Pagkatapos sa ibaba niya, kulay red. Dahil kakaunti na ating kulay red, kaya nilamang natin itong kulay orange niya. Sinaid na lang natin ang kulay red niyang kulay. Ito, orange po yan. Nasa ibabaw na yan. Kung malabo man ang inyong ang kuha dito sa aking cellphone, pasensya na po kayo at hindi pa tayo nasahod. Pag tayo sumahod na, bibili tayo sigurado ng maganda-gandang cellphone. Kaya panoorin nyo po palagi ang aking mga video. Tapusin nyo po at meron po itong ads. Siyempre, doon tayo kikita sa ads. Tapusin nyo po yung aking video para makita nyo po ang aking ads. Mga ka-friend, mga ka-followers. Makikita nyo po, ayan o. Ayan, gumamit na tayo dito ng plangketa. Siyempre, mahirap ang walang plangketa pagka shadow na. Dahil basa pa itong ating pintura, kaya kailangan natin ng plangketa. Baka lumapat doon sa dating kulay. 2024 na po nga kaya ang ginagawa natin dito dahil ber months na, kaya 2024 na itong ating calendar year na ginagawa dito. Baka kayo nagtataka dahil 2023 pa lang dyan sa sabi nyo, 2023 pa lang dito sa amin, ba't sa inyo 2024 na? Ganun po talaga dito sa amin po mga kapinta, mga kalodi. Thank you for watching. Follow, like and share.